Sino ba naman ang hindi nakakakilala kay Malupiton? Isa sa pinakasikat na vlogger sa panahon ngayon na nagpauso na ekspresyon na
Aray ko!
Napakaraming nakakaaliw na video na ang kanyang nagawa at sa sobrang sikat nga niya, pati ang kanyang grupo na Kolokoys TV ay marami na silang mga show na ginaganap. Isa na nga dito ang kanilang Canada Tour na gaganapin next month. At dahil kaibigan siya ng aking business partner na may-ari ng Basketball Shooting Stars, si Malupiton at ang Kolokoys TV ay may pagkakataon talaga ako na ma-meet sila sa personal. Ang problema ay yung natapat na schedule na pagpunta kay Malupiton ay wala ako dahil nasa trabaho ako. Kaya naman nagpadala na lang ako ng Team BBG shirt para mapirmahan ni Malupiton at nagpadala na rin ako ng BBG Takoyaki at nagustuhan naman nila. Okay, time check. 11:30 ng gabi. At ngayon, meron tayong dalang relo. Yan. So, meron tayong napaka-importanteng tao na pagdadalhan niyan. Kasama ko pala si Kuya Jenreb at si Baby G. Baby G, kaway ka. Yan. Okay, so mamaya tignan nyo kung sino yung napaka-importanteng tao na tatanggap ng relo na yan. Okay, isusuot niya raw yan sa Canada eh. Mamaya tignan nyo kung sino. Okay, see you later. Pwede mo tanong? At eto na nga at nagtatanong-tanong kami kung saan makikita ang bahay ni Idol Malupiton. At sa sobrang excited ko nga ay maling gate pa ang nakatok ko.
Diyan ba yun, Tay? Doon pa.
Ano lang yan, ayos lang.
Nasa taas tayo, sumilip kanina.
Ah, nakita.
Oo.
Dito tayo kila Idol Malupiton, dadalhin natin yung relo. Susuot sa kanya dyan. Dito na natin si Idol.
Hintayin mo na lang.
Sa pagkakataong ito ay hindi ko na alam kung anong nararamdaman ko dahil alam kong palabas na si Malupiton.
Picture mo yan.
At syempre, excited na rin si Baby G at si Kuya Jenreb. Cheers! Team BBG, Basketball Shooting Star. At maya-maya nga,
Ay, doon.
Thank you, thank you.
Picture yung kami muna.
Oh, sorry ako, ba't po?
Okay po, okay na.
Tara. Sorry po ah.
Ito, idol na ito na.
Sorry, sorry.
Tulog ka na yata.
One, two, three.
Ikaw kuya, picture din.
Sige, sige, sige.
Kami po yung team dito.
Okay.
Hey, one. One, two. Isa pa ah. One, two.
Thank you po ah. Nag-aalaga pa po.
Oh, thank you, thank you, idol.
Thank you, boss.
Thank you.
Ingat po kayo ah.
Napakabait. See you, see you. Sa ano, pag sa sangyup, yung sangyup namin, punta ka, kakain tayo doon.
Ay, ikaw ba yun? Sa inyo ba yun?
Oo, yung sinasabi dito.
Sige po, thank you, thank you.
Salamat.
Sige po.
Grabe, sobrang saya talaga dahil na-meet na namin si Malupiton. Kaya naman patuloy nating suportahan si Malupiton at ang kanyang grupo na Kolokoys TV. Abangan nyo nga pala sila dyan sa Canada, pacheck na lang ang kanilang mga schedule.